Umingay ang Creamline fans online matapos magpahayag si Cool Smashers import Courtney Schwan tungkol sa posibleng pag-alis o pagreretiro ng ilang manlalaro pagkatapos ng twenty twenty-five P V L Reinforced Conference. Agad itong nagdulot ng halong lungkot at pagkabahala sa mga taga-suporta na umaasang mananatili ang mga pillars ng koponan at naglabasan ng panawagan sa club para sa malinaw na pahayag. Ang ibang detalye alamin sa pag-abante ni Jake Mikulob.
Umingay ang Creamline supporters online matapos magpahayag si Cool Smasher import Courtney Schwan na posible umanong may mga manlalarong aalis o magre-retiro pagkatapos ng twenty twenty-five P V L Reinforced Conference. Sa kanyang post-interview matapos ang pagkatalo sa Petron Gazz Angels itong Lunes, ibinunyag ni Schwan na may narinig siyang mga kwento sa loob ng locker room tungkol sa posibleng pag-alis ng ibang teammates, bagamat aminadong hindi naman niya naintindihan lahat dahil Tagalog ang usapan. Ayon kay Schwan, may girls na aalis or retiring at hindi raw niya alam ang buong detalye. Agad naman nag-viral ang kanyang pahayag at nagdulot ng halong lungkot at pagkagulat sa mga matagal ng taga-suporta ng Creamline. Naglabas ng mensahe sa social media ang ilang fans, kabilang ang mga post na nagpapakita ng pag-aalala, panawagan sa club na maglabas ng clarification at hiling na manatili ang mga pillar ng team. Maraming comment ang nagpapahiwatig na ang anumang pagkawala ng manlalaro ay magiging malaking dagok para sa dynasty ng Cool Smashers. Sa ngayon, wala pang kumpirmasyon ng Creamline Management tungkol sa posibleng pag-alis o pagretiro na sinumang player. Ngunit malinaw na nagpasiklab ng malalim na emosyon ang komento ni Schwan, lalo't kilala ang Creamline bilang team na matatag ang core at may isa sa pinaka-loyal na fanbase sa Philippine sports. Patuloy na naghihintay ang mga supporters sa anumang official announcement habang umaasa na mananatili ang mga puso ng Cool Smashers na maraming taon na nilang minahal at sinubaybayan. Ako si Jake Mikulob, Abante Sports, Now Na.